Kapoy ko. Nari ko diri sa kuan. Nari mi diri sa medyo buntod ba. Yeah. Among kauban oh. <laughs>
Ang ganda. Ah, puti ka nga.
Ang ganda pala dito ano.
Wow.
Di gyapon kamukha diha oy. Oh. Nilabad akong ulo noon oy. Ganda oh. Eh.
Pre, sakay ka dito.
Nindot na. Nindot kay dire oh.
Naghanap kami ng kuma.
Ala.
Wala namang kuma dito.
Nagpicture picture man mi dire. Sa taas dire oh. Dira. <laughs> Enjoy di ay no. Maka-enjoy di ay.
Mo, mo, mo gid akong gingon sa inyo bay, magbike ta pa doon dito sa taas oh.
Tara.
Nakaka-relax na, nakaka-relax tayo.
Tara. Medyo di na kaayo bugnaw karon nga panahon kay medyo kuan na siya.
No, tunob ta kami.
Nihupa na ang iyahang kabugnaw.
Isa nga yung tunob. Tunob sa ero.
Eh. Wa naman kaayo may trabaho ron. So video-video na lang may picture-picture. <laughs> Maka-enjoy man pod.
Asa ba tong dimple? Ara dito no?
Tara, yeah.
Puntahan niyo yung Mikasa, ang ganda.
Yeah. Naara dito ang Pilipinas oh. <laughs>
Tayo Pilipinas tayo. <laughs>
So, yun lang guys. Bye-bye. Love you.
Baba na kami guys.
Yung kasama namin nandun sa baba. Ayun oh. <laughs> So, uwi na kami.
Ano si?
Bye-bye.